Carla Abellana ibinunyag ang dahilan ng kanyang pagkakaospital. Ipinahayag ni Carla Abellana, ang kilalang aktres mula sa Pilipinas, ang dahilan ng kanyang kamakailang pagkakaospital na nagdulot ng pagkabahala sa kanyang mga tagahanga. Una niyang ibinahagi ang mga larawan mula sa ospital sa kanyang social media accounts, kung saan humingi siya ng mga panalangin at suporta mula sa kanyang mga tagasunod. Nagtaka ang kanyang mga tagahanga kung ano nga ba ang sanhi ng kanyang biglaang pagkakakonfine. Ano nga ba ang totoong dahilan ng kanyang pagkakaospital at paano ito nakaapekto sa kanyang araw-araw na buhay? Sa isang video na inilabas ng E News, ipinaliwanag ni Carla Abellana na na-admit siya sa ospital dahil sa isang serye ng mga komplikasyon sa kalusugan, kabilang ang bato sa bato, urinary tract infection, U T I, at malapit nang magkaroon ng sepsis. Detalyado niyang inilarawan kung paano ang tindi ng kanyang kondisyon ay nagdulot ng tatlong araw na pananatili sa ospital. Ang seryosong kalagayan ng kanyang kalusugan ay nagbigay ng labis na pag-aalala sa kanyang mga tagahanga, at ngayon ay mas malinaw na ang kanilang pang-unawa sa kanyang dinanas. Paano niya nakayanan ang mga isyung pangkalusugan na ito, at ano ang mga hakbang na ginagawa niya para sa kanyang kumpletong paggaling? Ayon kay Carla, nagbiro siya na nagmakaawa siya sa kanyang mga doktor na pauwiin siya dahil namimiss niya ang kanyang mga aso. Ang kanyang magaan na pagtingin sa mga pangyayari ay nagbigay ng kaunting ginhawa sa kanyang mga nag-aalalang tagahanga at nagpakita ng kanyang positibong saloobin sa kabila ng mahirap na panahon. Ano ang suporta na natanggap ni Carla mula sa kanyang mga tagahanga at paano ito nakaapekto sa kanyang proseso ng paggaling? Sa kabila ng seryosong kalagayan ng kanyang kalusugan, ang pagiging bukas ni Carla tungkol sa kanyang mga problema sa kalusugan ay tumulong na mapawi ang pagkabahala ng kanyang mga tagahanga at pinatatag ang kanilang koneksyon sa kanya. Ang kanyang pagiging handang ibahagi ang kanyang karanasan ng tapat ay nagbigay ng kapanatagan sa marami na nagmamasid sa kanya. Paano nakaapekto ang pagiging transparent ni Carla sa kanyang relasyon sa kanyang mga taga-suporta at sa kanyang pampublikong imahe habang patuloy na nagpapagaling si Carla Abellana? Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng kamalayan sa kalusugan at pag-aalaga sa sarili. Ang kanyang karanasan ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa pagiging maingat at tamang medikal na pangangalaga sa pagharap sa mga isyu sa kalusugan. Ano ang matutunan ng iba mula sa karanasan ni Carla tungkol sa pamamahala ng mga krisis sa kalusugan at pagsuporta sa mga mahal sa buhay sa katulad na sitwasyon?